Saturday grind tayo mga kapatid. Ngayon eh, papakita ko lang naman sa inyo kung anong pinagagawa ko din sa Japan. Kung anong sama ng panahon, siyang sama ng lalaki naman na rin. Matapos maghimulmol, edi papakana natin para hindi malaglag sa ibaba dahil ito ay mataas-taas. Hulog pampantay ng mga bracket para hindi iwa-iurang at metro para syempre pantay-pantay. Sabay dating naman ito yan kasama kong Vietnamese. May butas na nakaamba din eh na pagkakabitan namin ito. Dalawa na kami nagbuhat, iwas luslos na rin at ito yung mabigat. Kinabit na rin namin yung holder para hindi dire-diretso malaglag sa ibaba. Ito sana ay trabaho na may konting kwento, nangyari kwento na may konting trabaho. Nabanggit ko kasi sa kanya na nag-YouTube na rin ako at nag-post sa Facebook, kaya yan, kahit papano may kakwentuhan ako din eh. Naikabit namin, iniwanan na ako at may gagawin pa raw siya. Hindi syempre, nung matapos ang pagkakabit, ito sinusukat ko na kung level ba at mahirap na baka may tabingi. So kung meron tayong mga equipment dyan na ginagamit pantimbang, ito ay laser na sinasamahan ng konting lubricant para madulas at hindi sumabit-sabit. Kung napapansin nyo, okay, pasilip-silip sa ibaba, may tao po talaga sa ilalim. Yun naman yung isang kasama Vietnamese. At nang makuha na nga namin yung sentro, syempre kailangan ng welding to para pumirme. Nang matapos ng i-welding, syempre babaklasin na namin yan. Maya-maya ko pa sana ililipat ang problema at at na atat yung isa kong kasama. Kaya agad-agad na rin kami nagligpit. Paano ba naman, labing pito pa ang kakabitan namin ng ganito. May isusuksok kasi dito, yan, ganyan na isusuksok dyan. Makatanghali nga eh kami ay naimbitahang lumabas. Ang sabi sa amin ay lilibre daw. Di syempre kami sama. Nataon pang pagod-pagod eh, syempre hindi na natin tatanggihan yan. Eh first birthday na anak niya, kaya syempre nakiselebrate rin kami. Isip-isip ko nga baka may lumpia, may may uwi pa ako mamaya. Ari nga pala yung aking senpai na may birthday na anak. At dito naman kami kumain sa restaurant na to kasi ito yung pinakamalapit sa company namin. Ari nga pagpasok namin, eh, laking gulat na lang din namin. Nakita namin nakahain na pala yung mga pagkain. Abay, upot kakain ka na nga lang naman. O, mukha sarap naman yan. Malungkot kasi walang lumpia pero katalo na yan. So yun, tapos na ang kainan, balik trabaho na uli. Yun, ganun na lang yun. Isang nakakalungkot na balita ang aming nalaman nitong umaga lang. Dahil isang kapwa natin Pilipino dito sa Japan ang pumanaw. Ayon sa balita, nagkaroon ng sunog sa barko which is nandoon yung ating kababayan. Napula ang apoy within six hours at natagpuan siya doon na wala ng malay. Nakakalungkot na pangyayari pero dapat natin isaalang-alang na meron laging pamilya na nag-aabang sa atin sa Pilipinas. Kaya dapat habang nangangarap at nagsusumikap, kailangan samahan natin ang matinding ingat.